Ka na maglaba para makatapos ka ng kumain. Ito may ano to, may, may taba ito yun. Yung iba dyan yung walang taba. Ayan. Malalaman ha. Baka ulam namin maghapon. Ano ito? Kanin oh. Basta kumain ka lang. Hmm. Dito ang tuwa ate mo. Nung binigyan mo siya ng ano. Ulam. Ano yan? Baka. <laughs> Minsan lang kami gawin eh. Makapagsibang, makapagsigang naman ng ano. <clears throat> Kumain ka ng ano, ng mga gulay. Hmm. Ano yung bago ngayon, no? Kumain ka, huwag ka magtitipid pagkagulay. Hmm. Tsaka kailangan labsak yung mga ano na makakain mo.
Tama na, tama na, tama na. Ang dami, ang dami nilalagay.
Hindi marami yan, dahil gulay nga yan, yan nga sustain, uh, sus, sus, uh, resistensya para sa mga matatanda. Kaunting kanin na lang, yun ang kainin mo. Dami laman yun eh. Sige, kay, kain tayo guys. Hindi na ako nagluto, isang kilo yung niluto kong ano, baka. Wala kanina o tanghali. Hmm. Hmm. <coughs> Talagang malambot to sa ano. Ayan. Bagong ligo na misis ko.
Oh, sumakto tagilid ako.
Len, bago kain ba ng bagong?
Tagilid ako.